Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
No? So yan po ang ating expanded Centenarian Cash Gift. Simula po nitong April, May, and June, magiging quarterly na po yung ating bigayan. And then July, August, sa September naman ng kalagitnaan, October, November, December, sa kalagitnaan naman ng Disyembre natin ibibigay. Ang napakaganda po dito sa programang ito ay hindi po kailangan ikaw ay mahirap, ikaw ay walang suporta ng family, walang pensyon, o kaya naman ikaw ay may sakit. Heto po ay ibinibigay kung ikaw ay isang Filipino citizen. Dito ka man naninirahan sa Pilipinas o sa ibang bansa. Basta pasok kayo sa milestone age na 80, 85, 90 at saka 95 simula March 17, 2024. Ngunit gusto ko lang pong ayusin din na yung pondo po na inilagak sa komisyon ay para po sa claimants natin simula January 1, 2025 hanggang December 31, 2025. So yung claimants po natin ng March 17, 2024 hanggang December 31, 2024, atin na pong idinudulog sa ating mga kaibigan sa Department of Budget and Management. Sila po ngayon at tayo ay nag-uusap para po dyan sa pondo para sa inyo. So tuloy-tuloy lang po ang pagsubaybay sa ating programa at kami po nagagalak na masagot ang inyong mga katanungan.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!